Mga dumudungis sa reputasyon ng P N P, walang lugar sa administrasyong Marcos. Sa dami ng kumakalat na issue sa Philippine National Police o P N P, hindi nakapagtatakang may mga kababayan tayong walang tiwala sa pulisya. Ito ang nais baguhin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kung saan sinabi niya sa mga pulis na dapat panatilihin ang integridad at unahin ang serbisyo sa publiko sa lahat ng oras. Agad naman itong sinang-ayunan ng mga netizen na naghahangad na magkaroon ulit ng tiwala sa P N P. Ano nga ba ang mga paalala ni Pangulong Marcos sa mga opisyal ng P N P? Tara, suriin natin yan. September nineteen, twenty twenty-three, nagbigay ng speech si Pangulong Marcos sa ginanap na oath-taking ng fifty-seven, limampu't pito newly promoted P N P officials sa Malacanang. Hinamon niya ang mga opisyal na maging agents of positive change sa komunidad. Mark his words, hindi siya magiging lenient o maluwag sa mga pulis na dumudugis sa reputasyon ng P N P at naglalagay sa panganib sa publiko. Mahigpit na zero tolerance policy ang ipinatutupad para sa mga sangkot sa korupsyon at human rights abuse sa P N P. Hinimok niya na maging free from any form of corruption and abuse ang P N P para maibalik ang trust, confidence at admiration ng publiko sa kanila. Capable, professional, at responsive sa needs ng communities ang expected at deserved na police force ng mga Pilipino. Paalala ni Pangulong Marcos sa mga bagong promote na opisyal ng P N P, always lead by example. Dapat i-ensure na lahat ng tauhan sa ilalim ng pamumuno nila ay sumusunod sa highest standards and principles. Siniguro naman ng Pangulo na mananatiling supportive ang administrasyon niya sa mga plano at programa ng P N P na nagpapaboost ng kanilang capability. Suportado rin ng gobyerno ang welfare at overall well-being ng mga pulis at kanilang pamilya. To serve and protect. Yan ang motto ng P N P. Sa tulong ng mga paalala ni Pangulong Marcos, mapapanindigan ito basta susundin at isa sa puso ng mga pulis sa bansa. Sa iyong palagay, paano mawawala ang kaso ng korupsyon at abuso sa P N P?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.